Habang tumatanda tayo, nagbabago ang mga priorities natin sa buhay. Nandiyan yung iba-ibang lifestyle choices natin at spending habits na nakabase sa ating edad, estado sa buhay at kakayanan natin financially. Halimbawa na lang nung bata pa tayo, hindi pa natin iniisip kung paano kumita ng pera at sigurado wala pa sa isip natin ang pag-iipon. At ngayong nagkakaedad na tayo at marahil nagbago na priorities natin, madalas na tanong na naglalaro sa isipan natin kung magkano ba dapat ang naipon nating pera kung tayo ay nasa edad na 20s, 30s, 40s, 50s or kapag senior na tayo. Magkano ba ang dapat kitain mo sa kasalukuyang edad mo ngayon at magkano ba ang dapat ilaan mo sa mga gastusin para maging handa ka sa mga future life events gaya ng emergencies, goals o pagbili ng sariling bahay, pag-aasawa at even retirement? Yan ang mga katanungan na sasagutin natin sa videong ito. Kaya in this video, ating tatalakayin ang 6 na Payaman Goals sa bawat edad. Babahagi ko rin dito ang mga gabay kung paano mabilis makaipon ng pera. May isang kasabihan nga na you are never too young or too old to save money. And as always, please give a like and subscribe to my channel for more videos gaya nito. Now, back to the topic. Number 1, Payaman Goal, edad 20s. Yung early 20s natin ay yung time na fresh grad tayo at maaaring naghahanap pa ng trabaho or nag-uumpisa pa lang sa career. Okay lang kung wala kang maiipon sa period na to ng buhay mo dahil ito yung period na nagbabayad ka pa ng utang from school, gaya ng student loans or utang sa mga kamag-anak. Mas lalong mahirap makaipon kung wala ka pang trabaho. Pero kung ikaw naman ay isa sa iilang tao na nabiyayaan agad ng trabaho, ito ang best time para mag-start na mag-ipon. Dahil wala ka pang financial responsibilities, sarili mong pamilya, or since single ka pa, mas malaking portion ng iyong monthly income ang maitatabi mo. For early 20s, ideal na makapagtabi ka ng 10% ng iyong monthly income at dapat 20% naman kung nasa late 20s ka na. Dapat meron ka rin katumbas ng 3 buwan mong sweldo na nakalaan para sa mga emergencies para handa ka in case mawalan ka ng trabaho or kung meron mang di inaasahang gastos gaya ng pagpapagamot. Mag-open ka ng savings account para matrack mo yung ipon mo. Utilize mo rin yung mga online savings account na easily accessible and very convenient gaya ng GCash savings account. Isa sa benepisyo nito ay mas mataas ang interest rate nito kumpara sa mga traditional banks. Ang GCash savings account ay mayroong 2.6% annual interest rates as compared sa traditional banks na 0.25% annual interest rates lang. Sobrang dali lang din mag-open ng account, isang ID lang ang kailangan. Kung verified user ka na, simply upgrade lang yung account mo to enjoy the benefits. Zero initial deposit at zero maintaining balance na rin. Sobrang dali lang din mag-withdraw ng cash from your savings account to your GCash wallet with a click of a button. Pwede ka magbayad ng bills directly from your phone. No more <laughs> long lines sa bangko or bayad centers.
Number 2, Payaman Goal, edad 30s. So ang tanong, magkano naman kung ang edad mo ay 30s? Dapat sa edad na to, independent ka na, meaning meron ka ng sapat na kita para bayaran yung monthly expenses mo, like rent, kuryente, internet, at iba pa. Cleared na rin dapat halos lahat ng utang mo gaya ng student loans at utang sa mga kamag-anak. If ever by this time, meron ka pa ring utang, pwede mong panoorin yung isang video ko about paano takasan ng utang. Di literal na takas mali yun. Sa video na yun, diniscuss ko kung ano yung mga methods na pwede mong sundin at i-apply para mabilis mabayaran ng mga utang. Yung link ay nasa description. Sa edad na 30, ang ideal na amount ng savings mo ay dapat katumbas na ng isang taon mong sahod. Dahil ito yung edad na kung saan ang karamihan ng mga tao ay kinasal na at meron ng anak. Kaya importante na mas mataas na dapat ang naitabi mong pera to maintain emergency funds equal to 1 year worth of expenses. Ito ay para makapag-focus ka naman on building your retirement fund. Sabi nga nila, the earlier, the better. Dahil pwede mong i-take advantage yung power of compound interest, which is yung interest na kinita ng principal ay kikita ng additional interest. Pwede mo rin consider na i-transfer yung nakalaan na pera na pangbayad sa utang, gaya ng car loans, student loans, at credit cards sa retirement fund once fully paid na ang mga ito. By this age, dapat meron ka na rin nakaset up na savings plan for your children's education. Ito yung ideal age na kung saan dapat mas malaki na yung investment mo at diversified na yung portfolio mo. Ito ay para magkaroon ka ng multiple streams of income habang nagtatrabaho ka pa, which equates to more savings. Payaman Goal, edad 40s. Ito na yung estado na kung saan nasa tugatog ka na ng career mo. Malaki na ang sahod mo at marahil nasa managerial position ka na or kabilang ka na sa leadership ng kumpanyang pinagtatrabahuhan mo. Gaya pa rin ng method sa edad 30s, kailangan mong dagdagan pa ang iyong investments at savings para makapag-accumulate ka ng at least 3 times ng iyong isang taong sahod. At this point, dapat isa na sa mga priority mo ay ang palaguin ng iyong retirement fund. Maraming paraan para gawin ito. Una ay ang pagkakaroon ng side hustles, gaya ng small businesses. If di kaya ng oras mo, pwede mong ipagpatuloy ang pag-develop ng skills mo sa work for you to stay relevant. Ito ay para ma-ensure na di ka mapalitan sa kumpanyang pinagtatrabahuhan mo. Sa paraan ito rin, maaaring tumaas ang sahod mo sa kumpanya. If di man, at least meron ka pa ring steady income on a monthly basis. Mahalaga yun to cover monthly expenses at para di rin mabawasan yung perang naipon mo na at this point in time. Ang goal ay makapagtabi ng at least 15% ng sahod mo for retirement or yung manageable na percentage na pasok sa budget mo. Dagdagan mo na lang ito ng 1% kada taon hanggang sa umabot ito ng 15%. But still, kailangan mo pa ring balansehin yung short-term savings goals mo.
As mentioned dun sa unang goal, it is highly recommended na meron tayong emergency fund na equivalent to 3 to 6 months of living expenses para ready in case mawala ng trabaho o magkaroon ng di inaasahang gastusin. Payaman goal, edad 50s. Ito na yung point na kung saan ramdam na ramdam na ang benepisyo ng compound interest. Well, yan ay kung isa ka sa mga taong nag-umpisang mag-ipon ng maaga. Dahil mas mahaba ang panahon na pwede nilang ma-enjoy yung compound interest. Ano nga ba yung compound interest? Ito yung prinsipyo na kung saan kumikita ng additional interest yung principal or yung initial deposit mo on top ng accrued interest. Di na natin i-discuss kung paano mag-calculate ng compound interest in this video kasi it would take time at pwede naman natin i-utilize yung mga compound interest calculators online. Bigay na lang ako ng sample for easy comparison and reference. Halimbawa, let's say meron tayong 1,000 pesos starting balance or initial deposit. Then let's say meron tayong 3% interest na compounded daily. Base sa figures natin, yung principal ay kikita ng roughly 30 pesos sa interest annually. Add lang natin yung principal at accrued interest para makuha natin yung ending balance for the first year, which is 1,030 pesos. Then if we continue on the second year, ang starting balance na natin will be 1,030 pesos, which will earn another 3% interest or 32 pesos. From here, ang magiging year 2 ending balance natin is 1,062 pesos. Then we can compute yung succeeding years based dun sa ending balances natin. Yun yung idea. Principal will earn interest and will compound on a year-to-year basis. Mukhang maliit lang on the early years, pero kung long term yan, say nag-start ka ng 20 years old or so, then by age 60, yung 1,000 mo ay roughly 4,000 na. Not bad, di ba? Di pa na-consider sa computation yung monthly contribution or dagdag na deposit in case may extra savings ka. Dito, masasabi natin na totoo ang kasabihan na the earlier, the better when it comes to finances. Payaman goal, edad 60s. By this time, dapat retired ka na at ini-enjoy mo na yung fruit of your labors for the past 40 years or so. Kung diligent ka sa pagsunod at pag-implement ng savings plan mo sa mga nagdaang taon, magiging very rewarding na yung retirement mo. Dahil you no longer have to work and you already saved up for your expenses for the rest of your life. Dapat bayad mo na lahat ng utang mo at this age. Bahay man yan or kahit ano pang klase ng utang. Ideally, dapat meron kang natabi na at least 8 times of your annual income at this point. At meron ka rin dapat natabing 25 times ng annual expenses mo. Ito yung tinatawag ng karamihan na golden age of retirement dahil pwede mo na ma-withdraw yung retirement funds mo without facing any penalties. Dito mo rin mae-enjoy na yung kinita ng savings, investments, portfolio mo at full potential. Ngayong alam na natin yung mga targets, paano nga ba natin makakamit ang mga goals na ito?
Ang unang hakbang syempre ay magkaroon ng control. Dapat may sinusunod tayong budget. Pagdating sa pera, ang pinakamadaling gawin ay gumastos. <laughs> Lalong-lalo na sa mga bagay na gusto nating bilhin. Basic lang yun. Kasi mas madaling gumastos ng pera kaysa kumita ng pera. Kaya konting tao lang yung nakaka-achieve ng so-called financial freedom. May video ako about spending less. Doon diniscuss ko yung mga strategies about how to cut out unnecessary spending. Kung may utang ka naman, make it a priority na mabayaran yun. Di naman kailangan bayaran in full amount agad-agad. Ang mahalaga, mabawasan ng paunti-unti. Meron din akong video about paying debts. Be sure to check that out as well. And once meron ka ng budget, na trim down mo na yung unnecessary spending mo, at nabayaran mo na mga utang mo, then this is the best time para madagdagan yung hulog mo sa savings mo. And explore investment opportunities to grow your money. In summary, maraming benepisyo ang dala sa atin kapag meron tayong goal or target in terms of personal finance. Nakakatulong ito para ma-achieve natin ng mas maaga ang financial freedom. Nagiging mas achievable kasi ang goals kung naka-breakdown ito into smaller and manageable targets. Kasi alam natin kung magkano ba dapat ang kailangan maitabi natin at each age, which will make us stay focused sa goal. Another tip, huwag masyado mag-focus sa amount, dapat sa percentage ka nakabase when it comes to savings. Kasi minsan kapag nag-set tayo ng target amount, nagmumukhang imposible ito ma-achieve as compared to savings na nakabase sa percentages of your monthly income. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!